Natin yung college education from 4 years to 3 years. Itong practice na ito ay ginagawa sa maraming bansa, especially sa Commonwealth countries like the United Kingdom, Canada, Australia. So pagpasok ng bata sa kolehiyo, ang kanyang pag-aaralan ay yung kanyang major na, diretso na siya dun sa major. Yung mga general education subjects, ibababa sa senior high school. At may papadala rin kaming research sa inyo, maybe within the day. In-update namin yung database ng K-12 countries sa buong mundo. Lumalabas, out of the 214 countries in the world, lahat ay K-12 na except for Singapore. No? Because ang Singapore, they practice what they call junior college. No? So, in other words, buong mundo ay K-12 na. No? So, in-update lang namin and we'll share with you our research later on. So, just to be consistent with the global standard, final namin itong 3-year college education. The other one, meron kaming isang final na bill, tawag namin Ginhawa Act. At i-update rin namin yung tax code. So doon sa mga kababayan natin na ang kanilang kita ngayon ay 250,000 a year, exempted sila. So tataasan namin to 400,000 a year. No? So ibig sabihin pag kumikita ka ng 400,000 a year, exempted ka from income tax. Tapos yung mga bonuses, ngayon, pag ang bonus mo ay 90,000 a year, exempted ka. Tataasan namin yan 250,000 a year, exempted ka. So kung ang bonus mo ay 150,000, exempted ka rin sa income tax. Yung service charge sa mga restaurants, i-exempt rin namin siya sa income tax. Kasi yung service charge natin equivalent to tips. No? So, and tips naman ay kusang loob yan na binibigay sa mga waiters. So, ang proposal rin namin, tatanggalin ninyo yung income tax on service charge. At marami ito, no? But sinasabi ko lang yung pinaka-importanteng points. Tapos yung night differential, overtime pay, holiday pay, for minimum wage earners exempted. Pero in-expand namin to. So lahat ng mga kababayan natin na nag-overtime, may hazard pay, may differential pay, gagawin rin income tax free. No? Dahil yung hazard pay, binibigay nga yan dahil hazardous yung trabaho mo. Pero kakaltasan pa ng gobyerno. Di ba? Kaya nga binibigay yan dahil delikado yung trabaho mo, dapat hindi nakaltasan ng gobyerno. So ito yung nasa loob ng Ginhawa Bill.
Ang gusto namin mabigyan ng ginhawa, no, yung mga kababayan natin na nasa income earning segment. And then nag-filing kami ng isang bill para higpitan yung online gambling sa ating bansa dahil marami kaming balita na pati bata ngayon ay nag-online gambling na ngayon, lalo na yung scatter, no? So hihigpitan namin ito. Ang salient points nito, pagbabawalan na gumamit ng GCash sa online gambling. Tataasan yung age from 18 to 21. Tapos ang minimum bets is 10,000. Ang top up is 5,000. So hihigpitan natin to. Of course, may mga regulation rin kaming linagay doon para hindi lahat ng tao ay pwedeng pumasok sa online gambling. Dahil ngayon, kahit na 20 pesos, pwede ka na mag-online gambling. So, kaya maraming tao ngayon ang pumapasok at napakahina ng regulation. No? So, ngayon, naglagay rin kami ng penal provision. Pag hindi ginawa ng mga regulatory agencies trabaho nila, pwede silang kasuhan at matanggal sa trabaho. Pwede rin silang makulong. So, hinigpitan namin yung regulation ng online gambling. So, ito yung mga, of course, marami pa, no? But, ay, isa pa pala na of interest ay yung vape bill. Tinaasan rin namin yung tax ng vape bill to 70, tama ba, Alta?
Tinaas natin to 100.
Magkano yung tinaas natin? 70, pinantay natin, no?
Sa cigarette user kasi yung is 40 lang, yung cigarette is nasa 66.30.
But how much is the... So, tinaasan, just to recap, no? Yung ngayon kasi ang vape, lalo na yung freebase, napakamura yung kanyang taxes. So, tinaasan namin ngayon to 66.5. No? So, tinaasan namin from, magkano yun?
From 9 to 6.
From 9 pesos, no? From 9 pesos to 66.5, no? So, pantay na siya ngayon with yung electronic cigarettes, no? Yung freebase at yung nicotine salt, pantay na sila ngayon. Wala na ngayong smuggling na mangyayari kasi natuklasan namin through the hearing, may mga technical smuggling na nangyayari. Alright, so those are the, of course, 10 yan, but those are the ones of greater interest.